Hello, isang mapagpalang panahon sa atin. Ito tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, si Kitin Martial Arts. So, Guzman po, ah, tapos na po sa araw ngayon. Kaya pwede, pwede na po tayo magbigay ng idea uli sa inyo ng mga uh, halaman na pwede nating magamit na tinatawag na gamot sa tinatawag nating mga usog, usog ng tao, usog-usog ng mga engkanto, usog-usog na hindi nakikita. So, dito lang po tayo sa bahay kasi may sumibol po dito. Yan po. So, ito po ang tawag nito ay handamay. So, paano nga siya? Proseso naman po nito mga kapatid, ang handamay is kukuha ka ng tinatawag sa Bisaya na udlot. Itong pinaka pinakadulo niya. So, yan. So, sana po ay bago po ang lahat, mag-like and share, subscribe po kayo sa video natin upang masundan niyo po ang susunod na kabanata na bahagi ng tagapaglingkod ninyo. So, ang gagawin po nito ay kuha ka ng ganito. Yan. Tapos, siyempre, habang kumukuha ka, ihiling mo sa isipan mo mga kapatid na matanggal yung usog. Yan. Lalo na kung nausog ang bata, medyo malala. So, simple lang po ito. Ito yung tinatawag ng sa amin sa Bisaya na handamay. Yan. So, yan lang po. Ito yung hitsura niya. Yan. So, kadalasan talaga ito ay sumisibol kapatid sa uh, tinatawag natin na mga latian o yung mga Bisaya, mga lati. Yan. So, dito sa amin, natural na sumisibol kahit pa sa bakuran lang. So, yan. At i-demo natin sa inyo. Yan. So, ignore nyo lang itong mga ano ko, mga body. Yan. So, ang mais namin ngayon is gold. Yan. So, ganito. Ilagay siya sa baso. Ganyan. Tapos, naininit dyan. Oh, lagyan siya ng tubig na mainit. Yan.
Kita ko sa ko to. Uy, sa nasa G P. Sila nagpakaw. Ako lang ipon rin.
Yan. So, lagyan natin ng tubig. Init. Oh. Gamay lang ng ininit, oh. Yan. So, ganito kapatid, uh, maya-maya, yan ay mag-iiba ang kulay. Pero dahil hindi po tayo nausog, hindi po siya masyadong mag-iiba. Kasi kung nausog ka, ito'y uh, medyo popula. Pero kung malakas talagang usog, eh talaga ito ay magkukulay dugo. Yan. So, at yun ang ipainom sa taong nausog. Okay? So, yan po ang mga ideya. Uh, susunod naman po ipakita ko sa inyo kung ano ba yung magiging palina para sa mga usog-usog. Okay? Yan. So, ito po ay iinumin.
Ayan, basta pag natamaan ng usog, ito ay pupula. Pero kung hindi ka naman nausog, hindi yan mag-iiba ang kulay. Yan, so yan po ay mainam. Lalo kung uh, natamaan kayo ng kati-kati sa katawan at hindi nyo ma, uh, kahit ilang ulit na kayong nag-inom ng mga gamot para sa kati-kati at hindi pa rin nawawala, eh, gumamit na kayong tinatawag na handamay.
Tao. Lubog ya. Agoy magtukutan na daghan kayo kuan. Eh, pabutang ya po diri ba? Pakaw na dia bukbuk.
Yan. So, ayan mo yun na maingay sa likod. Yan si ano, yung manager nila. <laughs> Yan. Pakaw na yung ilubo. Ipingki o pakaw ba?
Pinapulan na yung speed.
Yan. So, yan po. Short video lang po yan. So, sa gustong kukuha, available po ang ating bato umo, five in one, uh, kwintas na baw, isang mata, isang bibig, yung langisan, yan, pinag-isa lang natin yan, no. Bukas, prepare na naman po natin yan. Kasi tapos na ang ghost month, kaya bukas, segregate na natin yan at ipakita na naman po.
Inadlaw.
At i-vlog natin uli. Yan. So, again, ito tagapaglingkod nyo. Sana po huwag niyong kaligtaan mag-like, share, subscribe po sa video natin upang matunghayan yung susunod na kabanata na ibahagi ng tagapaglingkod nyo. And maraming salamat at mapagpalang panahon sa ating lahat.